Yung uh, assets, resources of government, nagkaroon na ng assessment kagabi, both national and local. Uh, ang result po, handa at available ang mga resources at the local level. Wala silang uh, in-expect na uh, dagdag na pangailangan. No? D S W D, local uh, government units natin sa ating uh, pre-disaster. Yun ang nga importante doon eh. Pre-disaster. Hindi pa dumating, ina-assess na natin ano yung uh, situation on the ground. So, so far, very good yung ating uh, uh, food and non-food items na stock based doon sa kahit na sa local level at sa national agencies natin based on our pre-disaster needs assessment uh, last night. No? Ang nagpapatupad ho niyan, ang ating mga local chief executives, at sa last night pa, ang Davao de Oro, in uh, one of their towns and barang, two barangays, nagkakaroon, nagkaroon na sila ng pre- preemptive evacuation. Uh, una sa lahat, no, um, uh, hindi natin kalimutan yung pagdadasal, no? Kahit na anong paghahanda natin, ngunit uh, yun pa rin, yung ating Diyos pa rin ang talagang uh, namamahala sa atin. Second, yung ating uh, prevention, no? Yung pag-ingat at uh, paghanda sa anumang mga sakuna, kailangan uh, pinag-uusapan yan sa bawat family. No? Hindi pwedeng parang general lang. Each and every family, Dabawenyo, Pilipino, at mag-usap yung mga magpamilya, ano ang paghanda ang kinakailangan kung sakaling mayroong mga sakuna. So prevention and mitigation at paghanda, yun po ang ating uh, uh, pinapaliwanag at pinapasunod sa ating mga kababayan. Kasi yung preparedness ay yung, yung, aya, yung, yung, yung response kasi sa observation natin, maganda na ang response natin, no? Ang ating barangay emergency response teams, city government response teams, provincial, okay na. Ang ating uh, gustong i-focus ngayon is the preventive and mitigation side, side ng paghahanda. So, ang sa bagay na yan, ang sinasabi natin sa every Pilipino, maghanda tayo, bawat pamilya, dapat handa tayo kung anumang sakuna.